<clears throat> okay, mayong gabi sa tanan. Nagang salamat sa Ginoo sa karang pabor, panalangin kadaugan og um, uh, blessing ang eh, gihatag sa atong mga kinabuhi. So mayong gabi i eh, kanatong tanan. So ini kagabion um gusto lang ko mo share og kanang pulong sa Ginoo na i believe nga makatabang ug makadasig sa matag-usa kanato nga mga kinabuhi. Now ang passage makita siya sa Genesis 32:22 to 28. By the way, ang context ani mo ni ang time nga si Jacob nakig wrestle, nakig um nakig alak nakig wrestling or nakig gumug sa nga angel of the Lord. So, ato sang basahon ang scripture nga makita siya sa Genesis Thirty-two verses twenty-two to twenty-eight. The Bible says, "Nay gabi una, mi bangon si Jacob ug niya ang duha niya kaasawa, ang duha niya ka ulipong babayug ang unsin niya ka anak ug mitabok sila sa tabok kanan soba sa, sa habog humaniya itabok sila ayak usab nagi-patabok ang tanan niyang kabtangan siya nalamang ang nagpabilin niya may taong nakigdomog kania hangtod sa kadlaw." sa pagkamatikod sa tao nga dili isa makadaog sa ilang panagdumog giigo niya ang dapidapi -dapi ni Jacob og naligas ang lutahan ni ini sa verse 26 mingon ang tao buhi ako kay hayag na apan si Jacob mitubag dili ko ikaw buyan hangtod morning verse nga panalanginan mo ako nangutana ang tao unsa may imong ngalan tubag si Jacob ang tao mingon dili na ako ang imong ngalan kundi Israel kay dating dumog ka sa Dios og sa mga tao og midaog ka. So yung kagabi kagabion, ang Dios magapanalangin siyang pulong. Um, ang title ni atong pagisugutan yung kagabi kagabion, giulahan siya pressing on. Okay. Nasa kung tapat B or yung on, pressing on. So, kitang tanan mo agree sa ako nga tanang tao sa kalibutan na adyo'y uh, problema o na ay gitawag nga sa Tagalog pa ipinaglalaban sa buhay sa daghan mga gipag um, gipag fight sa kinabuhi um whether it's pag-ibig, love life ba na, pamilya, pangarap at kinabukasan, kalayaan, kalayaan nga malipay si Lord, um karapatan or ining kagustuhan no nga kanang kining kagustuhan imong Gipag fight is I believe na ay gugma po. Dili ka mga away, dili ka mang labot. Nakik-fight ka tungod with love. Na ay gugma sa ginoo. Na po tayo ipagig uh, pinaglalaban, may gitawag siya uh, at spiritual nga bahin, paniniwala at pananampalataya. So, lagan kayong nakig, ano, uh, nakig, makigipate nga dapit, bisan sa tagbilaran. At nagtuo ko nga nindot ka yung i-fight ni mo ang imo ang gituuhan kung kini insakto ang kasulat sa Biblia. Now, sa kinabuhi, bisan pag naatay gipag gipag uh, fight sa kinabuhi pero dili ni nimo malimod nga mahirap magpatuloy so lisod ka ayong magpadayon hangtod sa katapusan so ning kabiyon let me inquire, encourage you with the word of the Lord to press on. Sa press on, magpatuloy, sa Tagalog pa, magpursige, magpadayon or continue in life. Yes, lisod ang magpadayon, igsoon, I believe with the help of the Lord, makapadayon tas kinabuhi. Bisan asang aspetos kinabuhi na to, makapadayon ta. Why? This because naaang Diyos atong kinabuhi. So, atong nasabdan nga Uh, si Jacob no nga sayang kinabuhi sa profile sa profile pic ni Jacob kuno pa sa Facebook siya ang taong nga anak ni J amin, si Jacob anak siya ni Isaac o Rebecca so apo siya ni Abraham nya twin brothers siya ni Esau so karon ang meaning nga Jacob is gi, gi, gi siya nga manloloko or manaagaw So, yung meaning sa Jacob. Okay? So, sa early life ni Jacob, um, giila siya nga close nga anak siyang mama, o niya si Isaw, ngayong maguwang nga twin brother, um, close usab sa iyang papa. Okay? Nga si Isaac. Now, sa time nga, i-bless na ni Isaac si Isau tungkol kay ang culture ang culture sa mga Israelita na paghapit na mamatay ang ginikanan ang father ihatag niya ang mostly in ang ang tibook inheritance niya sa iyang magulang anak karon kinakadungog man ang mama dili gusto ni si ni Rebecca nga mama ni Jacob na ato ihatag tanan ni uh, ni Isaw ang maong inheritance sa Tiswai sa time nga hapit na matay si Isaac um, gisugo niya ang iyang anak nga si Isaw na mag manghayop niya lutuon niya ang iyang naku nakuha then ihatag sa iya after that i bless niya si um Isaw niya ni anang uh, medyo favor, um, favorite paborito sa mama si Jacob manang iyang gisugo iyang anak nga pagluto ka niya ihawi ang papa niya paasit nga si isaw ka nagsuot siya og ganang um, balibo sa karnero unya yang gi nga siya si isaw so to make the long story short si Jacob ang gi ni sayang papa mo uh, tungod adto kining si isaw uh, si Jacob midagan ngadto sa layo nga dapit Unya tungod kay gadumot si isaw saya aming layo siya tungod sa kadumot siyang maguwang nimpuyo siya sa iya ang igagaw nga si um, laban na dito na ila niya si Rachel o si Lia ng iyang napangasawa. So, ito ay, um, background ni Jacob. So, aning time sa Genesis 32, kining aning nga time mga kaisunan, um, mo ni ang padung nga makig si Jacob sa iyang suuna si Isao. But, anakanindot kay aning nga time, um, ato nabasa nga nakitagbo siya nakigresol bitaw ang angel sa iya ha unya makita na tuon sa ka sa aning story what I mean, sa aning story makita na to nga si Jacob krabigid gid siya ka determinado porsigido og disidido kaayo siya sa iyang pagduol sa Ginoo kay ang Bible nga dili kana ko buhi anang to dili ko nimo bless so when we say blessing dagan mingon nga dapat mangalagad ka sa Ginoo dili ka makapas blessing dapat mangalagad ka kena nakai hatag sa Ginoo and mag-serve ka ni Lord ug simba ka niya sa blessing ditungod kay para bless ka niya but the bible says in psalms 137 verse 1 si David ingon siya nga without blessing of the Lord wala tay mahimo without the blessing of God everything that we will do is useless Ito pagkasulti, when we say blessing, dili lang material blessing ang ipapasabot sa ginoo. Tungod kayo, without the help of the Lord, wala agad tayo mahimo. O so, ni ang gihimo ni Jacob aning time. So, na ako i-share sa ato ka, ah, nga duha ka points, so, kung so, determinado kayo si Jacob nga gusto makatunan po nato sa atong kinaboy, sa time nga magpadayon ta sa kinaboy. Okay, number one is that sa verse 24 and 25 ingon siya nga dili gid nako buhian but ani nga time gihapak sa angel ang iya ang uh, matod pa sa english hip socket or sa tagalog pa kasukasuhan ng hita or sa bisaya hawak simple kay sa bisaya nang hawak ra ito niya kanang sa time nga gi, gihampak sa angel um, nabali na na na, na ay na nang, nag, nagka problem ang yang hawak igsuon pero ang makatunan nimo ba sa lakod pagkasulti bisag unsay mahitabo kung sa atong practical nga application nindot nga sama ni Jacob kasi sa time nga gihapak ang yang hawak wala gid siya buhi mo sa ato ba bisag unsay mahitabo sa kinabuhi dili ta dapat mo give up no Sama ni Jacob, wala agad siya balag na piang na siya. Wala agad siya buhi sa angel. Kaya dili ilagi siya gusto mo buhi. Kundi siya ay e blessed ni Lord. Sa atong life po, kining dagang negatibo nga panghitabo sa atong kinabuhi. Pag-eskwela, no? kuwang um, pag break um, pobre kintahayta, dagang tagbaksa sahay, ah, kapoy kayong mga pi, kapoy kayo nga Maning kamot sa pag-eskwela, gamay nagbaon or pwedeng sa sa imong mental nga health no wala kay kwartang ipalit og tambal grabe na kay imong sakit sa imong pagtrabaho wala kay makita nga trabaho og may kapoy kayo kada adlaw routine sayog mata andam sa pagtrabaho uli kapoy kayo matog kag sayo or sa imong pagsimba sa Ginoo layo ang simbahan wala masakyan Gak uwan or agan kag problema sa kinabuhi nauwag ap tungod sa sala nabuhat but sultian na ka ko iksuon Magkahiun sa ang kinabuhi padayon lang nganong man gusto ni Lord nga sa sa tay mga i-test taniya gusto ni Lord nga magpadayon Tas kinabuhi no kay Sa hay test ni Lord tugutan niya ba i mean tugutan niya ang mga negatibong panghitbo sa tong kinabuhi aron nga kanang makita sa Ginoo, testingan sa Ginoo asa ta nagsalig sa ato bang kaalam, sa ato bang abilidad, diskarte sa talento ba nato, ani nga time bisag na kuha siya. Diya pa yang hawak, wala na siya kusog pero still nagpadayon padayon si Jacob. mo tanay ngon sa mga preacher usahay nga What if pastor, ma ko? What if mga anak anak, magkasakit? What if, huwag ako ning kung yaban, bastid ko, what if, o um, magpad, mag, ko, ma, mabangkrap, or ingani akong hitabo, what if, mga lagad ko, makasala ko, Lord, mapakasal ko, mabuwag rami. Ayaw na siya, ibutang ka ni si na. But ang imong na naon, on, even if, bisan pag unsay, mahalag unsay, mahitabo, salig sa Diyos, igsoon nga. Kining, say, mahitabo si imong kinabuhi, para ayun lang, nga naman, nga dapat ang ato ang uh, spirit diya sa pagpangalagad sa si ginoo or sa ato ang uh, pagkinabuhi ibabaw sa kalibutan. Nga magkahiyon sa dili kumubuhi ni mo, Lord. Dili kumuundangan ani Lord. Kaya na, na kay reward nag-iandam sa ako. Adi ah, kumuundangan ni kiba si ko dili na ko ang tinuod nga blessing dili na ang reward dili na ang akong pangandoy kay ning give up ko kagan nga ayo mga tawo nga ming give up sa kinabuhi wa na naabot ang ilang pangandoy kay ming give up sila that is why even if sa may tabo padayon lang kay na ang Dios nang ka nato amen Now, sa verse 26 and 27, itong nasabtan nga, waagid ming buhi si, si Jacob. Wala siya, give bless. Siya, no. Ang akong point, aning uh, yung time, so is, wala siya ming buhi ang nga niya ma maangkon ang blessing sa Ginoo. Siguro natay mga prayers o di siguro dag nagitay mga gitampo sa Ginoo ang hangtod karon wala pa nat nadawat no. Mo nay atong makatunan ba nga sa atong pagampo sa atong giampo sa Ginoo kining nindot igsuon nga patient ta kayong magpaabot sa atong nganuman nga naman sa prayer na ama nay nga yes yatag sa si Ginoo ko itugot sa Dios number two, no ko dili puyo nang Ginoo di siya gustong og -di dili dili ni makaayo sa to number three, wait subot so, anak nga magpaabot just like a farmer walay farmer igsuon nga gadali-dali sa iyang gitanom kaya po ni mo motubo eh. Kakaon na may kaon na may pagkaon magpaabot sa pilak adlaw or buwan gani para maangkon niya ang iya ang gitanom. Inga e na pud sa atong kinabuhi, kung makaampo ta kinahanglan dili ta mo give up. Kinahanglan persistent ta sa pagpangayo sa tabang o grasya sa Ginoo. Natay pangandoy sa atong graduation, baka sweldo ta mo maging kayo. Um, salvation sa atong family, dream house, dream car, trip to somewhere. Dapat patience taig soon. Nga naman, um, I believe nga ang uban kung ang uban dali ra kay ihatag sa si Ginoo ang ilang giampo but wa ga pasabot kang undugay ihatag sa si Ginoo gikalimta na ka sa Dios ayo oh, na una ay gsuon kay ang Bible sa Psalms kung kalim kung malimtan man gani usahay sa mama al pagtiman sa ang anak apa nang Dios dili malimot sa pagatiman sa ato no god knows the right time hatag sa akan ihatag sa imo ah. Ingon pa ganing Matthew 7, pangayo kamu ug kamu hatagan. Nos amang kamundang ug pangayo kung dili pa ihatag, pangita kamu ug kamu mangkaplag nos amang kamundang ug pangita kung dili pa makitan, makit Manuktok kamu ug kamu pagaablihan. Anak ra undang, Kung tuktok kung dili pa kaablihan. Mao ni sa Mateo 7 verse 7. Sa tong kinabuhi kining Gusto ni Lord nga ni Jacob di gitah magkayon sa kinabuhi o di ta muundang sa atong ipangayo. Dili ta muundang dili pa ihatag sa Dios sa atong kinabuhi. Amen? So muna nga sa atong kinabuhi, nagingon ang uh, Philippians chapter 3 verse uh, 12 to 14. Wala pa kung nakabot ni Paul ang tanan niyang pangandoy. Huwag ka pasabot na perfect na siya kung naa mga tunan sa kinabuhi. batun siya yung gihimo, kikalimta niya ang kagahapon, o nag-focus siya sa karon o sa mga saan sa ginoon. The reason why ka makapadayon nga naman, naggunit pa ta, nagsigit, tag remember sa kagahapon, sa sayok nato, sa nabuhat nga na nga di maayo, sa gisulti sa tao, kabahin sa atua, o huwag na ta nag-focus sa unsay gibuhat ni Lord karon ug buhaton niya sumabot sa atong kinabuhi. Remember this. Dili ang past nimo ang nag magdetermine sa imong future, dili ang gisulti sa tao nimo kag mag magdetermine sa imong future. But ang Dios kay si Lord ang nagunit sa imong kinabuhi og may plano sa ato. Amen. Pagpakan si Lord. So siya focus ka sa mga saad niya o sa imo ang may, pwedeng mabuhat ni mo karon just like Jacob. Sulita perfecto, kinantag magpadayon. Kalimta na to ang kagahapon o mga kapakyasan. Magpursig kita sa unahan tungod kayo na iganti. Nga giandam si Lord sa atong mga kinabuhi. Last verse mahuman ko. Hebrews 12, 1-2. Ngayon sadagan kay mga saksi, nag nagtanaw sa ato. Ah. Munang atong buhian ang mga sala na nakababag na to pag-ayo. O atong itutok atong mga mata ni Kristo. Kasi si Jesus, igsoon sa time na nagpalansang siya sa cross, wala siya niyang give up. Balag sakit kaayo yung diantos, kinagunahuna siya nga ang iyang kalipay, nga ikaw gak ako, makabaton sa kinabuhin, wala katapusan, kaya ang kalipay sa Dios dili ang iyang pagkaginoo lang, kung dili ikaw ako makauban niya sa langit. Is why sa itong mga kinabuhin, ang baglang nato, kung sa maimu ang nanagian karon ron, give up, ayo kalimot nga nate mga kaisunan nga nagpray sa ato ang ah, amin sa ato asimba madasig ka sa mga pulong. sige nga paminaw mga christian music basa og bible uh, basa libro ay sig sa imong isulti sa tao sa imo but focus on, say, isulti sa unsay gisulti sa Dios gihigugma ka sa Ginoo oh, makapadayon kay wala ka na ginusara ang Dios naguban sa ato sa kanunay amen Sumana nga uh, tambag sa tao sa kanato press on. Ayun na. Ano man, ay ganti, nga giandam si Lord sa atong mga kinabuhi. Kung sa may mga pangandoy ni mo karon sa so may giampo ni mo karon ayaw pagtanaw sa nitabo karon ron, dili Andama ang imong kasing-kasing. Kaya si Lord o naibuhaton buhaton si Lord sa atong kinabuhi. Ayaw tanawa nga makasala ka. Ayaw tanawa ang gibuhat sa kaaway. Ba't na buhaton si Lord ugdag kanang gibuhat si Lord sa atong kinabuhi manang padayon igsuon gigugma ka sa Diyos. amen